So, kung ang pressure mo ay hindi sapat, siyempre malaki yung tubo mo, mabigat itutulak yan ng pressure guys. So, lalo na lalo na kung ang tubo. Hello po mga paps at mga koys, kumusta na po kayo? Sa mga bagong nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. So ngayon guys, may isi-share naman ako sa inyo na kaalaman tungkol po ito sa kung paano ang tamang pagkabit sa water storage tank. Ang ibig ko pong sabihin guys is yung piping po papunta sa water storage tank ninyo. So sa mga nagbabalak pa na magpa-install ng water storage tank tulad ng gravity type is yun po ang ating pag-uusapan ngayon kung paano nga ba ang tamang pag-install, no? Para hindi masayang ang inyong pera at hindi rin sasakit ang inyong ulo. So, yun guys, kung bago pa lang kayo sa channel na to guys is huwag niyong kalimutan na mag-subscribe na rin. So, ngayon guys, pag-uusapan natin kung paano ang tamang pagkabit ng water storage tank, lalo na kung ito ay gravity type. So, sa kadalasan nakita ko guys, ang kanilang piping papunta sa tangke sa taas guys is naka 1 inch diameter. Yung iba mga yung tubo nila is mas malaki pa sa 1 inch. Isa sa dahilan guys na nakikita ko guys is parang hindi kabisado ng naglagay ng piping, kaya malaki ang tubo na ginagamit nila is nasa isip kasi nila guys na mas maraming tubig na papasok sa taas ng tangki pag malaki ang tubo na yung gagamitin, no? So may dalawang paraan para mapapunta ang tubig natin sa taas. Una nito is through pressure ng nawasa or yung water sources natin is galing nawasa. So nakadepende din yon kung malakas ang nawasa. So siyempre may tubig din na aakyat doon sa tangke. Pero kung mahina, doon nagka-problema yung iba na may tangke na nasa taas ang kanilang tangke guys. Pag araw walang tubig na pumapasok. So gabi lang may papasok na tubig dahil doon sa mga oras na yon is walang masyadong gumagamit sa tubig. So ang pangalawa namang paraan para mapaakyat ang tubig sa tangke is through water pump, no? So pag may water pump ka, paakyat mo ang tubig papunta sa tangke mo, no?
So yun guys, dahil sa ang purpose ng gravity type is magagamit mo ang iyong tubig through gravity feed, no? So nagre-rely lang ang iyong tubig sa inyong ginagamitan to gravity feed. Kung mayroon naman kayong extra money, pwede din kayo maglagay ng extra pump doon sa taas ng tangki ninyo, no? Doon sa tangki, doon sa taas, para yung tubig naman is ma-deliver ng good quality pressure, no? So, yun guys, hindi naman sa pinupuna ko ang gawa ng iba na nasa malaki ang tubo. Iba naman kasi dyan guys is yung plumber na gumagawa niyan is nagre-rely lang sa siguro sabi ng may-ari na ganito ang gawin. So siyempre, kung tayo ang gumagawa guys is dapat nating alam kung paano ang tama para kahit sabihan tayo na ganito ang gawin, hindi tayo papayag dahil tayo naman ang gumagawa guys. So isa kasi sa dahilan guys, pag di uno ang ating gagamitin, so ang tubig na paakyat guys is hindi yan sa gaano kalaki yung tubo natin. Ang kinikwenta dapat natin guys is yung pressure na tumutulak doon sa tubig, no? So kung ang pressure mo ay hindi sapat, siyempre malaki yung tubo mo, mabigat itutulak yan ng pressure guys. So lalo na lalo na kung ang tubig mo, ang delivery ng tubig is paakyat, no? So siyempre mahirapan ang pagtulak ng tubig dahil malaki ang tubo. Dahil yung tubig guys is may gravity yan, may pressure, so may resistance papunta sa taas. So ang nangyayari guys, pag nawasa ang ginagamit nyo guys, patulak ng tubig sa taas, nawasa kasi guys, pag yung pressure na tinutulak niya is hindi niya kaya, tapos may gumagamit sa ibang mga area, is yung pressure na nakapokus sa inyong tangki is hindi yan ma-forward yan sa iba guys dahil nagbabackflow yung tubig ng nawasa guys, no? So yan ang mangyayari. So kung sa water pump naman ang gamitin nyo, siyempre makakaakyat dahil single lang naman ang nakapokus ang presyon niya papunta lang sa tangke nyo is ang problema din niya is mahihirapan din ang inyong water pump. So ganyan. So paano nga ba ang tamang solusyon guys? Ang dapat guys is liitan lang natin ang delivery or discharge ng tubig papunta sa tangke. Yun po ang pinaka-the best na solusyon guys. Yun po yung gumagamit tayo ng 1/2 inch diameter na piping. Either blue ito or yung polyethylene pipe, yung black, no? So ang mangyari kasi yun guys, kung maliit ang iyong discharge guys is ang pressure guys is hindi mahihirapan at lalo pa nga itong lalakas dahil continuous ang pag-deliver ng tubig, ng pressure sa tangke. So opposite doon guys yung malaki yung tubo mo. Either malaki yung tubo mo, expectation mo is maraming tubig, is ang pressure naman ang pinaka-kontra doon guys, no? Kung ang pressure mo ay mahina, so hindi makadeliver ng tubig dahil nabibigatan yung nagtutulak sa pressure, no? So kung maliit ang iyong tubo papunta sa iyong tangke, siyempre maliit nga lang siya pero continuous naman yung pag-deliver. So yun din nagkatalo guys, no? Yung pag-deliver ng tubig, siyempre magaan yung pagtulak ng pressure, siyempre continuous din ang pag-agos ng tubig guys, no? So yun lang po guys. I hope may natutunan kayo ngayon naman sa aking vlog, no, tungkol sa pagkabit sa, no, ang tamang piping pag magpakabit kayo ng waterstoragetank sa inyong bahay. So, yun lang pa guys. Maraming salamat sa panonood at huwag niyo na rin kalimutan na mag-subscribe at pakishare na rin po guys. So, yun lang po. Maraming salamat.